At ayan na nga mga kaibigan, kadarating lang namin galing sa labas. Pumunta kasi ako sa bahay, nagpakain ng aking mga alaga, ng aking mga pusa. At ginabi kami ng uwi. At nanguha na rin ako ng malunggay. Aking ilalaga at iinumin ko ang sabaw. Ayan, maputla kasi ako. Mahilig kasi akong magpuyat. Masyado kasing mahaba ang mga tangkay kaya babawasan ko lang. Tapos ipapagpag ko lang para matanggal ang mga insekto at yung mga itlog na maliliit. Yung parang itlog ng gagamba. Tapos ilalagay ko na sa kaserola. Itutupi ko lang. Hindi ko na hihimay-himayin, naiisa-isahin ang dahon dahil ganon din naman. Tatagalan ka lang, sabaw lang naman ang kailangan mo. Tapos, huhugasan ko lang ng mabuti dahil maalikabok dahil nasa gilid ng kalsada at hindi pa rin umuulan. Ayan, ganyan karaming tubig ang ilalagay ko. Iinumin ko yan lahat, mauubos ko yan. Lagi ko po itong ginagawa, lalo na noong nasalinan ako ng dugo, 2 bag. Paglabas ko ng hospital, inalalayan ko pa ng malunggay. Tiis-tiis lang sa lasa kasi hindi talaga siya kasarapan. Pero hindi rin naman mapait, sakto-sakto lang. At mayaman sa calcium ang malunggay. Sabi po yan ng doktor ha, yung doktor na pinupuntahan ko. Kasi naoperahan ako sa goiter at kulang ako sa calcium. Kaya inirekomenda niya sa akin ang malunggay. Kailangan daw marami din akong ilalaga, hindi yung pakunti-kunti lang para mas mabisa. At ito lang din ang nakagamot sa depression ko. Kasi nagka-depression ako nung naoperahan ako. Kaya ito lang. Basta maglaga lang kayo ng maglaga nito. Malakas daw tong magpatanggal. Noon hindi ko pa to alam eh. Noong naglalaga lang ako ng naglalaga kasi ang hinahanap ko lang noon vitamins. Pero nung nakita ko sa mga video, inaisip ko, totoo nga yata. Kasi sa kalalaga ko, parang hindi na sumusumpong ang depression ko. Hanggang ngayon, okay na ako. At saka higit sa lahat, maraming vitamins talagang makukuha mo pag naglaga ka nito lagi. Kaya lagi ko talaga itong ginagawa, hindi ko to iniiwan para hindi na rin ako bibili. Dagdag gastos pa. Kaya tiis-tiis lang talaga sa lasa. Basta pagkatapos kong uminom, minsan sinasabayan ko na lang din ng tubig agad or nagmumumog na lang ako.
Eh.